Los Angeles Lakers pasok na pasok na sa playoffs at Coach JJ Redick inaayos na ang final 15-man lineup na gagamitin sa playoffs. Pero bago yan, nagsalita na nga kanina si Stephen A. Smith tungkol sa trending na video kahapon kung saan sinugod siya ni LeBron James sa kalagitnaan ng laban ng Lakers at Knicks. Sa kanyang show na First Take, kalmadong ipinaliwanag ni Stephen A. ang nangyari. Ayon sa kanya, hindi isang basketball player ang lumapit sa kanya kundi isang ama na mahal ang kanyang anak at pamilya. Sinabi niyang hindi niya maaaring ulitin ang mga sinabi ni LeBron dahil hindi ito angkop para sa TV. Pakiramdam daw umano ni LeBron base sa kanyang narinig ay hindi maganda ang mga sinasabi ni Stephen A. tungkol sa kanyang anak na si Bronny, kaya hiniling niya na tigilan na ito ng journalist. Bilang isang ama, nauunawaan daw ni Stephen A. ang emosyon ni LeBron James. Gayunpaman, ipinaliwanag niya na trabaho niya lang bilang journalist na i-cover ang mga mahahalagang balita sa NBA. Dagdag pa niya, hindi naman niya sinisiraan si Bronny kundi si LeBron mismo ang sumisira nito dahil ang desisyong inilagay niya ang kanyang anak sa kasalukuyang sitwasyon. Samantala, nagtrending din ang komento ng isa pang kilalang kritiko ni LeBron, si Charles Barkley, sa kanilang show. Ayon kay Barkley, sinuwerte lang daw ang Lakers sa panalo dahil nawala sa laro si Jalen Brunson sa huling bahagi ng laban. Ipinapahiwatig ni Barkley na hindi mananalo ang Lakers kung hindi na-injure si Brunson. Dagdag pa niya, mukhang may intention pa raw si LeBron na mapilayan ang Knicks superstar. Marami naman ang hindi sumang-ayon sa sinabi ni Barkley, lalo na ang mga diehard fans ni LeBron. Ayon sa kanila, nagpapaka-hater lang si Barkley at ginagamit ang pangalan ni LeBron para lang mapag-usapan sa social media. Samantala, dahil nga sa magandang pinapakita ngayon ng Lakers matapos makuha nila ang kanilang 8 winning streak kahapon laban sa New York Knicks, maraming mga analyst ang nagsabi na 100% na nga daw na pasok sa playoffs ang Los Angeles Lakers. Bagaman hindi naging madali ang laro, nagawa pa rin nilang makabalik sa laro at manalo dito. Salamat sa kanilang superstar duo na sina LeBron James na nagtala ng 31 points, 12 rebounds at 8 assists. Maging ang kanyang clutch free throws ay nakatulong sa pag-angat ng Lakers sa huling bahagi ng laban. Samantala, hindi rin matatawaran ang naging kontribusyon ni Luka Doncic na nagtala ng 32 points, 12 rebounds at 7 assists kasama ang ilang clutch baskets sa overtime. Gayunpaman, ang tunay na naging bayani ng Lakers sa laro ay si Gabe Vincent na gumawa ng 12 points, kabilang ang sunod-sunod na crucial three-pointers sa fourth quarter. Dahil dito, nakamit ng Lakers ang kanilang ika-40 wins at 21 losses ngayong season. Sa kasalukuyan, nananatili silang nasa ikalawang pwesto sa Western Conference na may lamang na 0.5 games laban sa Denver Nuggets na nasa ikatlong pwesto. Dahil dito, mas lalong lumalakas ang tsansa ng Lakers na masiguro ang kanilang posisyon sa playoffs. Sa kabilang banda, papalapit na ang pagtatapos ng regular season, kaya inaasahang magpapasya na ang front office ng Lakers para sa kanilang final 15-man lineup. May posibilidad na papirmahin sina Goodwin at Jemison ng kanilang standard contracts upang magamit sila sa playoffs. Samantala, nanganganib namang matanggal sa roster sina Alex Len at Cam Reddish. Isa pang magandang balita para sa Lakers ay ang nalalapit na pagbabalik ni Maxi Kleber bago matapos ang regular season.
Dahil dito, mas lalo pang magiging solid at loaded ang kanilang roster na tiyak na magiging malaking tulong sa kanilang kampanya sa playoffs.